Hello po mga kababayan at mga kaibigan, no? Welcome po tayo dito sa second channel po ni Simply Tokis Vlog. No? Ito po si Pidol Birador. <laughs> Just in case po na marami pong gustong mapasara yung Simply Tokis Vlog kasi tumitindi na po ang ating pagbanat doon sa channel na yun at marami na pong nasasaktan. Eh, ito naman po, just in case, second channel lang po, no? Mag-a-upload lang tayo dito ng mga maiiksing video na kung saan, ganun pa rin, bibirada pa rin tayo. <laughs> Kung patuloy nilang ipapasara yung dalawang channel natin, eh, gagawa pa rin tayo ng iba pang mga channel as long as na mabira natin itong mga kumag na ito. <laughs> Dito lang po tayo, siguro ang usual setup natin ay dito sa loob ng sasakyan o kung saan man tayo pwedeng makapag video, no? Kung nandyan tayo nakaupo sa kalsada, pwede naman siguro. Diyan lang sa mga damuhan, kung meron man tayong pwedeng maitapik sa mundo ng politika sa ating bansa. No? So, pagpasensya nyo na kung ano man ang get up natin dito. Ayan, nakasandusan, naka t-shirt t-shirt lang kasi po mainit po talaga. Pagtiyagaan nyo na at kung ano man po may topic natin eh, maganda eh makapagbigay kayo ng inyong komento. So, sasaglitan lang natin to mga kababayan, ano? Mga ano lang to, mga less than 1 hour. <laughs> So, kamusta po sa inyong lahat, no? Ulitin ko, ito po ang second channel ni Simply Tokis Vlog kasi po eh, marami pong nakakarating sa atin na marami pong gustong magpasara ng ating main account na Simply Tokis Vlog. So once again, welcome po lahat at hindi ko kayo ma-shout out. Paki-subscribe, like and share na lang po itong ating second channel, Pidol Birador. Ano? At eto na po ang pag-uusapan natin, yung latest kaganapan dyan sa budget hearing na naganap noong September 10 sa ating bansa. No? Yun nga po, tumagal ng ilang oras ang pag-aantay sa inyong magaling at bratinelang Vice Presidente na si Bilasang Pusit, Sara Butangerang Brats na Tamilmil, Duterte Siminet. No, dami ng mga monikers ngayon sa kanya, mga kababayan, grabe, no? At walang hiya talaga, bastos sa bastos. Sabi nga nila, ng mga kakampi niya, bigyan niyo ng respeto yung opisina. Paano mo rerespetuhin yung opisina kung yung mismong tao hindi marunong rumispeto? No? Hindi po yan tulad ng sa military, you salute the rank, not the men. Eh, sa ano po, sa ganyang mga opisina, you don't salute the office, you salute the men. <laughs> Kung hindi marunong rumispeto, magbigay respeto, yung namumuno doon o kung sino man doon, why should have to give them also a respect? Ika nga nila, respect begets respect. So, anong nangyari, sa kakaantay po ng mga kongresista na nag-aabang para po mag-deliberate second time yung kanyang budget, eh nagpadala na lang po siya ng letter stating, addressed to the Speaker of the House, stating that she already outlined her budget, no? And she defer to the House kung ano man po ang magiging desisyon sa budget na kanyang ibinigay. So, yung 2.037 billion budget niya, eh, punong-puno po ng kanyang mga programang duplicated social amelioration o mga ayuda na galing sa ibang mga departamento. So, ibig sabihin, wala po siyang originality. Kung meron mang original programa niya tulad nung Magnegosyo Tayo Day, eh, yun po natuklasan noong 2023, eh, ang budget allocation lang naman niya o yung nagamit niyang pondo doon is 0.4%, no? Almost 600,000 lang nung 150 million. So, useless po na bigyan siya ng ganong kalaking halaga, no? At yung iba pa po ay duplicated lang tulad ng sa DPWH, DOTR, yung kanyang libreng sakay, no? Yung kanyang pagtulong sa mga mahihirap tulad ng AICS at sa DOH. So, it's just a repetitive. So, bakit niya bibigyan ng budget? Hindi niya kayang idepensa kasi hindi niya kayang maipaliwanag yung 125 million confidential fund na inubos niya po ng 11 days. Ika nga ni Elizaldy Co na siyang chairman ng budget o Committee on Appropriation sa House of Representatives na si Sara Tamilmil Pusit ay worse pa sa PDAF Queen o sa PDAF scammer na si Janet Napoles. Kumbaga, matuturing niyo bang si Sara Duterte ang bagong Janet Napoles? Kasi nga po, yung sinasabi ni Elizaldy Co, kung si Janet Napoles pala, hindi Nograles, si Janet Napoles ay gumastos ng ilang milyong piso for 60 days, ito naman pong inyong magaling na bratanelang VP Pusit ay gumastos ng 125 million confidential funds in 11 days. Grabe, no? Tapos, 73.28 million out of that is natagpuan ng COA na disallowance. Meaning, di nila mapakita yung mga resibo kung ano yung pinagkagastusan nila. So, pinababalik nga po ng COA yung pera na yan, pero ang sabi nung spokesperson ng OVP na si Michael Poa, ay kanila pong inaapila yon. Pero ang sabi nga ni Elizaldy Co, kailangan magdesisyon na kaagad ang COA base sa appeal ng OVP para po madesisyonan na kung ano talaga ang magiging budget niya. Sa akin pong opinion, mga kababayan, since sinabi na ng VP Duterte ninyo na dinidefer niya na yung desisyon para sa kanyang budget, no, sa Kamara, eh kung ako, alam niyo, budget lang yan. Bigyan niyo lang ng 1,000. Parang yung ginawa ng kaalyado niya, yung barker niya, yung K9 niya na si Marcoleta. Di ba? Kung si Marcoleta nag-propose ng 1,000 budget for CHR during the time of, I believe, 2021 yata yung because they are disappointed with the way how CHR do their job, no? Kasi nga, inaano ng CHR yung EJK ni Digong, naasar sila. So dito, kung ako may mag-propose lang ng 1,000, tingnan natin kung anong gagawin ni Tamilmil. Ewan ko kung hindi mag-resign yan. Kasi wala nang pera eh. Di ba? Paano niya pasasahuran yung mga tauhan niya? Paano niya gagastusan yung 400 mahigit niyang bodyguards? Di po ba? Biruin niyo, 400 mahigit na bodyguards, tago 100 sila. Yung anak niya, 100 ang bodyguard. Yung anak niyang isa, 100 ang bodyguard. Yung asawa niya, 100. Tapos siya, 100. Di 400. Sabi ni Gadon, magkano ang gastos ng taong bayan dyan? 250 million pesos kada taon. Plus, natuklasan pa nila na yung renta, total rent ng kanyang mga 10 satellite offices ng OVP and dalawa pa ay umaabot ng 53 million pesos. So sa dalawang item lang na yan, 303 million pesos na ang ginagastos natin. So papayag pa ba kayo na hindi niya kayang i-deliberate, hindi niya kayang depensahan yung budget niya? Di ba? Waldas lang. Kayo, papayag ba kayong aprobahan yung budget niya ng ganun-ganun lang? O, sige nga, mga kababayan. Pati yung mga food program niya, sa DepEd pa siya, wala rin. O, anong karapatan niya para magmalaki ng ganyan dahil lang sa long time tradition ni Marcoleta? Ay, hindi po pwede. Hindi pwede yun. Kailangan talaga, eh, magpaliwanag siya, no? Iba yung circumstances noon. Kaalyado mo ang House of Representatives. Pero ngayon, ginago mo eh. Winawalang hiya mo sila eh. Sinisira mo. So, anong gagawin sa'yo? Alam palang sumipsip pa rin sa'yo, even VP ka. Anong nagawa mo? Wala. Dahil lang sa last name na Duterte. O, tanga-tanga eh. Nagpa-interview, pero sabi niya hindi daw siya brat. Sumasagot daw siya sa lahat ng question. Hindi po. Doon na lang, oh, sa hearing na yon, hindi ka umattend, hindi mo kayang sagutin yung mga katanungan ka sa'yo kasi ayaw mong matatanong ka, ayaw mong minamaliit ka, ayaw mong ano.
Ayaw mong matatanong ka, ayaw mong minamata-mata yung pinagagawa mo na madiskubring mali-mali, ayaw mong mako-call out ka. Kasi ano, prideful ka eh. Ano ka, yung feeling mo, elitista ka, kaya bratanela ka, entitled ka sa lahat ng bagay. Yung elitista, yung kala mo hindi mo super, super yaman na hindi mo masasalig, ganun. Masyadong mataas ang tingin sa sarili. Yun po, sabi niya, hindi siya brat. Sa iyo yun. Pero sa amin, eh ikaw ay isang matinding bratanela at matindi ka pa sa PDAF scammer na si Janet Napoles. Lustay ka dahil hindi mo pera yan. O nasaan pa yung mga unauthorized bank accounts mo nung DepEd ka? Di ba? O yun po yun. Nakita po lahat. O kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. No, ito po yung ating second channel, no? Ang main channel natin ay may Simply Tokis Vlog. O Simply Tokis Vlog pala. Okay, I hope to see you in the next videos. Bye-bye. God bless.